Good morning, good morning to all, ha? Good morning, ha? Good morning, bye.
Nanginginig na.
Ay, sabi ni ano? Hi guys, welcome to my vlog.
Pantay, oh, matigas po.
Hey. Oy, Queen, okay na kayo? Juby, okay na kayo dyan?
Hi guys, welcome to my vlog.
Alis na tayo.
Vloggerist.
Oh.
Shout out.
Shower out.
Ayan yung mga ano. Nandito kami sa ano guys, sa New Zealand.
Sila.
We're just go in the
Iwanan namin yung opisina namin dyan kasi
main office.
dyan yung mga magagaling.
Mga English Pokeners pala kayo.
Tulad sa ating pinakapoging driver. Ayan, ah. Galing pa sa Qatar niyan at
Qatarman? Galing pa sa Qatarman.
<laughs> Nadugtungan man dayon. Qatar, Qatar man. <laughs> Sa man to? Sa may Ormoc man na.
Oo. Yun.
Narag saliti man siguro na ba?
Mo yun. Bye. Dito, dito. Mga ano, engineer, bago.
Ah.
Bagong hire ba?
Mapiya mapita kapatid ah.
Ah.
Baguli agora na dito ano.
Engineer Queen, si Engineer Joby, si Engineer, puro mga engineer yan.
Beta.
Yan yung gagawa ng biyata doon, sila ang tatapos.
Pagtapos na, kami ulit tatapos.
Kompleto na yan dyan.
Bagong engineer to ah.
Foreman, engineer, contractor, andyan yung lahat, andyan na lahat.
Bagong pasa lang yan. Bagong pasa sa board, tapos sinabak agad sa biyata.
Sarawa.
Oo, pwede na din.
Pwede na din.
Baguli na ako kapatid.
Da balayag tugulod.
Magkano tong pera ya? 4,055?
Uy, kuwag na na.
55.
Ah, 55. Sakto na te.
Stay and humble daw ang atong driver na to diya. Na, gikan pa nagsibo. Ni dayor na direct Manila, naglaag-laag ra, naglaroy-laroy ra.
Igag si Bugay.
Si Bugay daw sa Zamboanga rin na eh.
Si Buboy. Si Buboy.
Di gyud kalusot atong mga lugar nga atong giignan ba kay na may mga dugtong sa pinakadulo. Gikan og Qatar, Qatar man. Gikan og Cebu, Sibugay. Mo na yung view diri sa kuan guys, sa Qatar daw ni Qatar, Qatar man.
Guys, we are going to the Biata. We are going to check if Biata is already functional.
Mga friends ko dyan na, pa-shout out na lang sa inyong lahat ha. Kasi welcome to my guys.
Shout out dyan sa mga dumadaan sa Skyway.
Welcome to my vlog daw.
Welcome to my vlogs.
Chill muna kami ngayon kasi araw ng Martes. Kaya
Araw ng kagitian.
laag-laag sa taan eh. Ngani man atong kinabuhi diri sa The New Manila.
Kanus-a ng araw ng kagitian ba?
Ang araw ng kagitian, murag kalimot ko ana. Pero mukalit ra man nagtungha gud.
Valentine's man na, di ba?
Kana gyud kay daghan gyud tay ma kuan ana. Ah.
Daghag mabinat. Daghag matukob.
Ayan na ta sa atong kuan bagong opisina. Tuara. Sa bagong opisina natin, nandito na tayo. Ayan. Chef, mapia mapita.
Mapia mapita. Wow.
Pa-shout out dyan.
Shout out sa atin lahat, mga ka-viewers.
Sir, diretso na kami, sir. Diretso na kami.
Please and like and subscribe ha.
Eh, check mo pa yung mga bagong engineer natin.
Please like
Ibigay ko sa iyo yung page ko mamaya sa FB para ma...
video.
Oh.
Hi.
Hi guys, welcome to my vlog daw. <laughs>
Yan. Kilalanin yung mga bagong ano natin.
Andyan yung mga ano natin.
Sige. Punta na tayo.
Makaabala kayo sa daan.
Ah, okay, sige.
<laughs>
Unahan yung mga pogi sa likod.
Ay. Ganyan lang kasimple guys.
Sino yan?
Nanood si Andrew Iyo, tsaka si Ma'am ano.
Alam nyo kung saan kayo ma-assign? Saan daw? Sa building 1.
One.
Sige, sige. Punta tayo building 1.
Malapit na ba? Tapos na ba?
Di pa?
Tapos na ba yung opisina dyan?
Di pa?
Saan yung basketball court daw dito? Banda?
Sa likod, sir.
Sa second floor?
Saan? Doon?
Sa likod.
Kala ko sa second floor. Okay, ito yung building 1. Dito kayo bababa.
Guys, andito na tayo sa Jeddah guys, Jeddah.
Tapos, mag-helmet kayo kasi andyan si Safety Maki.
Complete PPE naman yan, okay? Thank you, thank you, bye-bye.
Hi vlog, welcome to my guys.
Ingat kayo ha, ingat kayo sa
Only engineer can allow.
keep and safe and work ha.
Ano ba?
<laughs> Ayan o.
Only engineer can allow.
Ganito kasi. Pag luluwagan mo, hilahin mo lang yan.
No bar exam, no allowed.
Wala kasi sa bundok nito.
Tiga saan ka, Queen?
Taga ano po, Quezon City.
Ah, malayo ka sa amin.
Philippines.
O yung bag, nahulog.
Opya, umbag, nahulog. Agoy, nahulog.
Kaninong bag to?
Kanino ba to? Sa'yo to?
Hindi.
Okay, ano, kay Bullet.
Sa'yo na yan.
Sir, maraming salamat po.
Sige, thank you sir.
Sige po.
Thank you, thank you.
Sa uulitin.
Thank you, ma'am. Thank you, thank you.
Sir, thank you po.
Ingat kayo ha. Be careful.
Wait! Baka ba engineer nyo?
OTW
Amigos.
Amigos sigurados.
Amigos sigurados.
BGC
Dos por dos.
Toyota BGC.
Munggos. Biradas, amigos. Lato.